May update ba sa National Commission for Senior Citizen NCSC? As of my last update in January 2022, there's no specific mention of a National Commission for Senior Citizens, NCSC. However, government agencies and commissions can undergo changes or updates over time, so it's recommended to check the latest information from official sources or news outlets for any updates regarding the NCSC. Ano-ano ba mga guidelines ng NCSC, mga pinatutunayan para sa mga seniors? Sa Pilipinas, ang mga alituntunin para sa mga senior citizen ay karaniwang pinapalabas ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, at Department of Health, DOH. Ang National Commission for Senior Citizens, NCSC, kung meron man na ahensya sa kasalukuyan, maaaring maglabas din ng mga patakaran at mga suhestyon para sa kapakanan ng mga senior citizen. Ito ay maaaring magtakda ng mga patakaran sa mga benepisyo, serbisyo, at proteksyon para sa mga nakatatandang mamamayan. Maaari mong suriin ang opisyal na website ng mga nabanggit na ahensya o hanapin ang mga pahayagan at ulat mula sa gobyerno upang malaman ang mga pinakabagong alituntunin at suhestyon para sa mga senior citizen. Bakit hanggang ngayon OSCA at DSWD pa rin ang governing body sa senior citizen at hindi ang NCSC? Ang National Commission for Senior Citizens, NCSC, ay maaaring magkaroon ng mga tungkulin o mandato na kaugnay sa mga senior citizen, ngunit hindi ito nangangahulugang ito ang pangunahing ahensya o governing body para sa mga senior citizen sa Pilipinas. Ang Office of the Senior Citizen Affairs OSCA at Department of Social Welfare and Development, DSWD, ay patuloy na may mahahalagang papel sa pagbibigay ng mga serbisyong pangkalusugan, benepisyo, at proteksyon para sa mga senior citizen. Ang OSCA ay nagbibigay ng lokal na suporta at serbisyo para sa mga senior citizen sa mga lokal na pamahalaan, habang ang DSWD ay responsable sa pagpapatupad ng mga programa at serbisyong panlipunan para sa mga senior citizen sa buong bansa. Maaaring ang NCSC ay mayroon ding mga tungkulin sa pagsusulong ng mga karapatan at kapakanan ng mga senior citizen, subalit ang mga existing na ahensya tulad ng OSCA at DSWD ay mayroon ng malalim na karanasan at istruktura sa pagbibigay ng mga serbisyong ito, kaya't sila ang pangunahing ahensya na nakatutok sa pangangailangan ng mga senior citizen. Ano ang stand ng National Commission for Senior Citizen sa mga seniors? Dahil walang eksaktong impormasyon tungkol sa National Commission for Senior Citizens, NCSC, mula sa mga huling update, hindi ko maibibigay ang eksaktong opisyal na pananaw o posisyon nito sa mga senior citizen.
Gayunpaman, maaaring maging prioridad ng NCSC ang pagtataguyod ng kapakanan at karapatan ng mga senior citizen sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay, kabilang ang kalusugan, benepisyo, serbisyo, at proteksyon laban sa pang-aabuso at diskriminasyon. Mas mainam na tingnan ang mga opisyal na pahayag o patakaran mula sa NCSC o maaaring makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang malaman ang kanilang eksaktong posisyon at programa para sa mga senior citizen. Ito po ay mga katanungan ng mga senior citizen sa status at pamamalakad ng NCSC at OSCA CSWD. Narito ang ilang posibleng mga tanong na maaaring itanong ng mga senior citizen tungkol sa status at pamamalakad ng National Commission for Senior Citizens, NCSC, at ng Office of the Senior Citizen Affairs OSCA o Department of Social Welfare and Development, DSWD. Ano ang mga serbisyo at benepisyo na ibinibigay ng NCSC para sa mga senior citizen? Paano makakatulong ang NCSC sa pagpapalakas ng karapatan at kapakanan ng mga senior citizen? Ano ang mga programa at proyekto ng NCSC upang mapabuti ang kalusugan at kabuhayan ng mga senior citizen? Paano maaaring makipag-ugnayan sa NCSC para sa mga katanungan o mga isyu ng mga senior citizen? Ano ang tungkulin ng OSCA DSWD sa pagbibigay ng serbisyo at proteksyon sa mga senior citizen? Paano makakatulong ang OSCA DSWD sa pagprotekta sa mga senior citizen laban sa pang-aabuso at diskriminasyon? Ano ang mga benepisyo at programa ng OSCA DSWD na maaaring avail ng mga senior citizen? Paano makakatulong ang OSCA DSWD sa mga senior citizen na nangangailangan ng tulong sa kalusugan, edukasyon, at iba pang pangangailangan? Maaari ang mga ito ay maging mga tanong na dapat masagot ng mga opisyal ng NCSC, OSCS, o DSWD upang mabigyan ng karampatang kaalaman at gabay ang mga senior citizen sa kanilang mga isyu at pangangailangan. Sana naibigan nyo ang aking tinalakay tungkol sa mga karapatan ng mga senior citizen na ipinatutupad ng NCSC OSCA at DSWD, at kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag kalimutan i-subscribe ito at click ang notification bell para sa sunod kong video ay may update kayo sa Seniors Matter. Maraming salamat po.